Ipinairal na ng Kamara ang computer shutdown policy bilang bahagi ng pagpapaganda ng network security nito. Nakapaloob ito sa memorandum na pirmado ni House Secretary General Reginald Velasco. Sa memo, inuutusan ng mga empleyado na tiyaking naka-off ang kanilang computer, printer, scanner at iba pang electronic equipment sa kanilang tanggapan pagkatapos ng oras ng trabaho. Nasa memorandum, ang shutdown at unplugging of equipments ay dapat ipatupad ng 7:30 ng gabi o sa sandaling matapos na ang sesyon. Ang Information and Communications Technology Services o ICTS ang inatasang mangasiwa sa disconnection ng lahat ng computer equipments. Kung may empleyado na mag-overtime, ang tanggapan nito ay kailangan mag-request sa ICTS para magkaroon ng access ang naturang empleyado sa network ng House of Representatives. Ayon kay Velasco, kailangan ng paghihigpit at proteksyon sa computer system ng Kongreso matapos mabiktima ng hacking kabilang iba pang ahensya ng gobyerno. Para sa kauna-una sa Pilipinas, DZRH, ako si Milk Regunan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
MBC Network News.